Guys, ngayon, nagising ako. Anong oras na? three A M May problema kami dito, di. Wala kami, na brown out kami dito. Ang init-init. Ito mo guys, pawis na pawis ako. Ito mo, wala kaming ilaw. Ito lang yung light stick ko. Ito po yung uh, picture po to, pang picture. Pili lang po kayo sa Lazada. Nakakainis. May ilaw po ito kasi. Ito sa may taas. Yan. Kakagising ko lang guys. Naputulan kami ng kuryente. Dito kasi kami babayad. Kasi po, wala po kasi kami pe. Naubusan kasi kami. Kasi, wala kasi kami pera. Buti nga po nakakag pa po kami. Kasi po, napakahirap lang po na. Nakakapanood ng video natin. Ano po mag-subscribe para, para po supportahan niyo po kami. Ay, po. Wala po kami kuryente. Guys, subscribe po kayo dyan para po pag nagsumahod po kami. May support na naman po kayo sa amin kahit kaunti. Mabibigyan kayo na sa namin. Ano po, support lang po kami. Tapos kami kain. Ito po siya ng Ayan guys. Naputol kami kuryente oh. Wili-wili talaga yan. Bye po. See you po sa next video ko. Sana po supportahan niyo po kami. Lord, pagpalain niyo ng Lord, pagpalain niyo sa sana po mga nanonood dito, pagpalain niyo po. Panginoon.